Huli na idol ah.
To!
Ah, bo, lalaki oh. 5.
Ayun na, day.
Ayos. Ano to?
Ayun mga dol, ito lumipat kami dito sa may Grand Span. Kasi wala doon sa may ano. Si Idol, ano pangalan mo, Dol?
Jepoy.
Shout out, Jepoy. Tingnan mo yung huli niya, oh.
Lalapad.
Uy! Sus Maria Santissima.
Ay, mga ano.
Ang lalaki. Sana kumibit sa atin yan. Galing ni Jepoy, oh. Kaso inunahan tayo ng hagis niya. Ang babaw na pala, oh.
Jepoy oh.
Doon tayo sa dulo, oh. Doon tayo. Si Kachoy, yung siya nagsabi ng Grand Span, so siya yung <laughs> hindi sumunod. So, kami ni...
Nagdala si
Anong... Si Mix Vlog andito.
Vlog oh.
Ayan.
Yo, shoutout mga idol.
O, yun, support kay Mix Vlog.
Pa-support mga idol.
O, Ed VlogMo, tara. Game. Dito tayo. Aha. Yan, ito yung last year akong pumusto dito sa Grand Span, sa dulo. Medyo matagal-tagal na. Eh, balik tayo uli ngayon. Dito kami nakaparada. Ayan. Alright. Idol, shout out! <laughs> Oh. Pangalan mo, Idol?
<laughs> Alex.
Alex ng Tiksay sa ano? Tiksay, Angono Tiksay, no? Binangonan. Ayun. Ay, kilala mo si Eli? Teroy.
Parang ano, sa mukha lang.
Ah, kasi Tiksay din ang hilig niya eh. So dito siya nakapwesto. Ayun, oh. Nakarami na ba? Ah, okay. Sige, good luck sa'yo, ha. Andun si Alex na nagtitiksay sa Angono Tiksay. Andun siya, ano, Tiksay. Dito, oh. Ay, may bubo.
Ibig pag may bubo, ibig sabihin may isda.
Hindi, wag tayo dyan kasi mabubulabog siya yun. Mabubulabog siya dito tayo. Dito, linisin muna natin to. Para ano, dito tayo sa may Grand Span, mga lods. Linisin muna natin para makapaghagis. Taw-taw lang tayo ngayon. Linis.
Hindi abot eh.
Ito, kawayan. Ganyan mo lang. Kachoy.
Ano yan?
Ha?
Ano yan? Ang dami oh.
Dami nga.
Dami nga nagkakagat.
Kagat yan, idol.
Boto muna ako, tatry ako magboto.
Kagat yan.
Kaya tatlo kami rito sa spot.
Good morning, good morning mga ka-id. <laughs>
<laughs> Ayun. Floater lang tayo kasi. Ha? Lusong, no?
Huli na doon!
Huli, kita ko eh. Naipit. Sige, try mo lang.
Dito ka. Kasi papunta ka dito. Kasi lalapit na tayo.
Lusong tayo.
Oh, ay dito, doon lang tayo, idol. Sa may water lily na yun.
O siya, tara. Kumagat eh.
Kumagat.
Ayun, doon, kumagat. Meron, may laman yan.
Sumabit na eh, siyempre.
Wala na, tanggal.
Ay, doon tayo.
Sumabit sa kangkong.
Ay, gumalaw. Oh! Wala!
Ah!
Eh,
Oh, dalag!
sabi, hindi gumalaw. Gumagalaw yan.
<laughs> Pison!
First cut, first cut. Eh, ano ba to?
Dalag ano dali?
Pero maliit pa siya. No?
<laughs>
Putang ina. <laughs> Kasi ilalim ng puno ng mangga yun eh. Ayan. Ayan. Ayan.
Nalansahan din.
Ayan. Diyan ka lang. Mahinga ka muna dyan. At hindi pa kami uwi. Mga isang oras pa. <laughs> Makakadali pa tayo mga lods. Ayun na, ayun na.
Ay na! Makakagat na, oh!
Oh! <laughs> Meron na! Nagsimula na. Good size, oh. <laughs> Ayan, grabe. Pangalawa. Ito na.
Diyan na, diyan na, diyan na.
Diyan na sila.
Sila.
Ganda pa naman ang kulay, oh. Ayun na. Yan lang. Kaya. Uy, yun.
Kala ko nakahuli na naman.
Nakasabit pala. Uy, ano to?
Tatlong klase na uhuli niya. <laughs>
Pagbalik ng puno ng kangkong. Meron na. Nagparamdam na.
Ay, may uuwi na.
Ay, ang laki rin! Ala, grabe, ang laki.
Ang laki niyan.
Ang makawala ka to eh.
Ano bisa mo? Kaso, master.
Ay, grabe, ang laki. Ay!
Uy, uy!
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 Wow!
May kasama pa.
Grabe, laki!
Ay, ang
<laughs>
Oh, ano?
laki oh.
Nasa na kayo?
Uy,
<laughs>
Sana kayo kayo.
bayabas, bayabas. <laughs> Bayabasin na natin.
<laughs> Tatlo na.
Bayabasin natin.
Sa inyo, wala pa.
Wala pa.
Uy, malaki.
Ala.
Talaga naman pag siniswerte mga doon.
Aba, ikaw lang pala yung gumala rito, idol.
Ikaw lang talaga. Ikaw pinagpala ngayon.
Ay, ang isa pa.
Ay, ang lapad.
Kanina yung, ay, dilaw. Ay, yung dilaw.
Kanya.
Sa akin yung orange, sa akin.
Paramdam ka naman. <laughs>
Aba, paramdam ko naman sa amin. Bayabas, bayabas.
<laughs>
Binayabas yung ispat na gawa.
Uy, uy, uy. Ang ganda.
May magic sarap yung bulate mo ah.
Idol, binayabas.
Kalayaan to. <laughs> Ganda.
Ah, grabe, ang laki.
Uy, sila.
Kitang-kita ko yung ginagawa sa kala ko.
Hindi ko napansin yun.
Laki.
Akala ko bibiro ka eh.
Nagkikwentuhan na tayo eh.
Kala ko yung tinuturo mo yung sa akin. Hinahanap.
Sabi ko, alam, bakit di naman hawak yung raid? Ba't tumatakbo?
Eh, sorry.
Oh, meron naman.
Palalapag lang oh. Uy! Ala, dalawa! Ala!
Kambal!
<laughs>
Ako rin, idol.
Dire-diretso ka agad!
Ayun na, nandun yung isda. Ganda size, oh.
Oh, good size oh.
Grabe. Mix TV, oh.
Nagsiset up pa ako. Oh,
Nag-set up pa sa ng isa ito. Ano yan, ah. Kalalapag niya lang. Ay, dalawa.
lalabag ko lang.
Ganda, oh.
<laughs> Dalawa-dalawa kagad.
Ay, ano na. Asan na kayo? Ito na, kaibigan na.
Dito na tayo sa Grand Spa. Ano, kamabato lang.
Grand spot.
Kuha ka agad.
<laughs> Dalawa, good size.
<laughs> Good size.
Master Mix. Ano yan?
<laughs>
Dalag yan, idol.
Ha?
Dalag.
Hindi.
Hindi, tilapia.
Ah, nasa salvage
Ay,
Tilapia pa rin.
pala.
nice salvage.
Ay, ala, ang dami pala dyan.
<laughs>
Ang dami ko na dyan. Dyan na tayo.
Diyan tayo.
Dyan tayo.
Ah, baya, basta kayo rito. Salvage.
Dyan tayo magbabad.
Akalain mo naman, kahit di mo, huli pa rin. Grabe, idol.
<laughs>
Salvage lang ang putik.
Swerte mo naman, idol.
Sumabit lang siya niya. Napakakalangoy-langoy niya.
Di, ano na, tinakbo.
Tinakbo, hindi mo lang na,
Ay, nako.
ala, kung talagang may feeds tayo, ang dami yan dyan.
Lami kaayo.
Ikaw lang kilala, master.
Ikaw na, ikaw ang tunay na master.
Kaya tayo yan eh.
Oo. Sobrang dami kasi.
Eh dito lagi ubos.
Hindi nila na ano.
Uy, wala na palang pain. Ito putra kaya pala eh. Yun!
Yun! Di ako papayag!
Kadali din!
<laughs>
<laughs> Walang bilyak yan eh.
Di ako papayag na masiro.
Sandali, yan.
Ah, tangina yan.
Nagsiset up ako eh.
Di ako papayag.
Sayang, dapat na-video ako muna bago yung ano.
Uy, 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 uy.
Oh.
Ginagalaw to.
Unang huli ni Katsoy.
Uy, thank you, Lord. <laughs>
Pangpito! Ay! Pangpito! Ay!
Tanggal.
Shit, natanggal.
Kasi, inaano mo na daw siya agad. Wala pa sa...
Binilang na kaagad eh, no?
Binilang mo na agad eh.
Nangyari.
Eto na! <laughs> Malaki lang, malaki lang, idol.
<laughs> Humahabol, oh.
Ganda.
Umahabol oh.
Humahabol, sunod-sunod na, oh.
Umahabol, umahabol oh.
Five fingers.
Tala.
Oh! <laughs>
Eh.
Tara na.
Sunod-sunod!
Buti naka, ano, naka-on.
Ang ganda na, idol. Oy, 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 oy. Huwag kang magbibiro.
Kainin mo. Yun!
Oh, huli? Huli?
Muntik lang.
Hindi, muntik na. Huli yung dahon.
Daming huli na idol ah.
Oh! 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 Eh! Kachoy!
Ay, ano ba?
Kachoy!
Oh, grabe.
Ang lalaki.
Uy, ang lalaki.
Grabe, oh. Tingin, patingin ako dyan.
So, idol, ano? Vlog.
Yun, oh.
Ha? Tingin ko yung sa kanya.
Ayun, oh. May nahuli sa dala.
So, yun.
Yeah. Saya.
Ayun, dami mo nang huli ah.
Ang
Oh.
Si El, patingin ako si El.
dami mo nang huli, Lodi.
Aga.
Ikaw ang Lodi-Lodi ko.
Uy, dami.
7 piraso na.
Sa'yo, saan yung sa'yo?
Saan?
Huli mo.
Andun pa. Magkatabi.
Wow, kaya idol. Uy, grabe doon sa'yo, ang dami.
Hmm.
Ang lalaki. Saan? Ay, dala yung huli niya, ano?
Hmm? Dalay.
Dala. Sa akin mga tayo, nakasikat tayo.
Parang nanghihingi na ng pahinga yan na ito ah.
Ay, nakagat na naman.
Namumutla na eh.
Oo.
Dalawa.
Ano?
Ay, kinakagat. Ito yung huli ko mga idol. Hindi ko na videoan.
Kachoy.
<laughs> Ang laki!
Habol na habol.
Video nyo lang oh.
Oh.
Oo.
Ah?
<laughs>
Hinahabol ka.
Ah?
Ayan.
Ed VlogMo, passport po.
Achoy!
Ed Vlog mo.
Oh!
Ayan, pasupport po si Edgar Vlog po. Edgar Vlog. Tsaka si Kachoy TV. Ayan.
Yay! Salamat Kachoy.
Alright.
Ito muntik na.
Mayroon na akong huli, malaki. Pakita mo kami.
Uy, gasti.
Nagsisimula pa lang ang kagatan. O, katoy.
Parang hinihila.
Katoy, ito.
Parang hinila.
Uy.
Oh. Kita mo ito malaki.
Naka-off na.
Ay, naka-off na?
Oh, ayun oh, humabol oh.
Yay! Wow, malaki oh. 5.1.
5.1. <laughs> Champion.
Ayo.
Ayan. May mga huli na tayo mga idol.
Dito lang sa tabi.
Ako dadalawa pa lang. Isang biwas.
Ako pag di naka-harvest nito.
Naku, bumalik ka na naman ng putik na yan.
Ano ba yung pain mo? May magic sarap ba yan?
Oh, meron dito.
Kinikibit yun sa'yo.
Nag-agos kasi mga lumalabas.
Ayun na.
Babaan ko pa yan.
Sa ano lang, kaya sa gilid-gilid lang.
Ayun na, ayun na.
Sige, galawin mo muna. Baka may bulabog. Ayun na, tinakbo na.
Ayun na, ayun na.
Ayun na.
Yan sabi ko sa iyo eh.
Ayun na. Ganun lang. Hindi na kailangan takbuhin, oh.
Uy!
Shout out lahat. Thank you so much sa mga ano ha.
Oh, shout out.
Ah, katoy.
Mga manunood natin dyan.
Katoy Ed.
Sa gilid lang.
Katoy Ed. <laughs> Ang galing.
<laughs>
The veterans move.
Uwi na ako. Hindi ako kilala. <laughs>
<laughs> Kanina, nagdala-dalawa ko eh.
Oh, ikaw na magtatampo.
Ako na magtatampo.
Kunyari magtatampo ka para uhuli ka. Ganun lang naman yun eh.
<laughs> Uwi
Oo.
Hindi ka ka rin nagtampo.
na ako.
Eh. Tatampo na siya. Bigla nag-uhuli siya. Tampo ka rin.
Biglang nagmatsa.
Eh kaso sabi ng tilapia, ay, alam ko na this.
Kailan, diyan ka naghahagis eh.
<laughs>
Biglang rumatsada.
Alam ko na. Grabe yung puta. Ikaw kasi, umalis ka kasi dyan.
Ganda ng ano, floaters mo.
Isip ka talaga.
Gawa mo na yan, master?
Kamera. Oh.
Ganda ng floaters mo.
Gawa ko lang yan. May motor si Aaron. Nanghiram ako.
Ay, meron ka ba?
May motor si Erwin.
Oh, yan naman. Oh, yan na naman. Uy, uy, uy.
Ikaw.
Oh, yan na naman.
Diyan ka.
Ay, oh, oh, kita na naman kasi.
Oh, dali na naman si Kachoy.
Oh, di mo na naggalaw, oh.
Grabe talaga.
Grabe naman yun.
Gumana na yung pagkakaliskis niya.
May baon to ng kaliskis ng tilapia.
<laughs>
Nalunok masyado.
Ayan, update tayo mga lods. Malapit na tayong uwi. <clears throat> Mga 2:30. Naka, ano yata ako, naka siyam?
Oh, gumalaw. Ayan.
Ayan, mamaya. Ayun, oh, dami na namin dito. Yun kami tatlo, <laughs> pinaikutan. Sino unang gagalaw dyan? Ala.
Yung una kaya kakagat rin.
Ganito yung sitwasyon dito, grabe mga anglers. Kahit sobrang init, pero tiyaga pa rin kami. Bakit? Ayun na!
Ayun na, ayun na, ayun na, atak na.
Ayun na.
Atakay mo na.
Wala.
Ayun.
Wala. Pinitik ko lang. <laughs> Pinitik ko lang.
Ito, basura na huhuli ko rito.
<laughs> Ayun. Kahit mainit, pero enjoy talaga. Ah, kailangan may baon kayo ng tubig mga lods. Ah, grabe dito. Lods,
Iwan natin to sa kanya itong ano.
Okay.
Ito lang ito lang babo natin, wag yung babaan.
maraming salamat sa mga bagong anglers dumating. Shoutout nga pala itong mga bagong dating.
Kunin mo ilagay mo natin.
Ayan, Ed VlogMo, Ed VlogMo, Edgar.
Ed Vlog, Ed Vlog, shout out, shout out.
Pagkachoy!
Ayos. Hey!
Mabuti na lang nagliligpit na si Katsoy. Kung hindi, wala pa rin kayong huli. <laughs> Thank you. Katsoy, face face tayo.
Okay,
Yes, parehas tayo. Pero champion ba to? Tingnan mo yung huli niyo. Uy, grabe pala. Oh.
ano to, Grand Span Fishing Spot.
Panalo.
Maraming salamat.
Panalo. Oy, thank you, thank you.
Yan, tsaka itong mga idol natin. Yes. Anong page mo, idol?
Oy.
Yan, Sigarilyo. Oh, Grand Sigarilyo.
Grand Sigarilyo.
Kailangan nyo na sigarilyo. Chat nyo lang siya.
Yun, oh. Yun ang akin. Teka lang.
Oh, yes, Ate, nandito tayo sa Grand Span, Binangonan.
<laughs>
Alright.
Grand Sigarilyo.
Okay.
Ayan, nakaano tama na kayo isang dalag. Ayan. Ano, dali mo isang dalag?
Sige, idol, may nangalbor eh.
Sige, sige. Kunin mo.
Sige, salamat, salamat.
Kunin mo, okay. Bigay natin isang dalag dun sa kay, ano, kay Mix TV. Ng Real.
Vlog.